Okay po, libreng gamutan tayo ulit. Alam niyo, mahal magkasakit ngayon. Kaya simpleng pag-inom ng tubig, maraming sakit ang mapapagaling, ha? Oh, so, actually, dati po ginagawa to eh, tubig lang. Sa style ng pag-inom ng tubig, gaano karami, gaano kadalas, malamig ba, mainit, maraming sakit mapapagaling, magugulat kayo. Ha? Tingnan natin. Number 1, kahit bad breath, okay? Kung may bad breath ka, baka kulang lang sa inom ng tubig. Minsan kasi ang bad breath galing sa dry mouth. So pag kulang ang laway, very dry, dehydrated, dumadami ang bakterya, kaya bad breath. Number 2, para hindi masira ang kidneys, tubig lang. 8 to 12 glasses of water kaysa magsisi tayo na hindi lang tayo uminom ng tubig, na kidney failure, na dialysis, na matay, di ba? So pag ang ihi, mahina ang labas ng ihi, ilang oras, 4 na oras, di pa umiihi, very dark na yung urine, yung mga may early kidney disease, tubig lang ang kailangan. Pag sobrang dehydrated, naubusan ng tubig, kidney failure yon. Dadami toxin sa katawan. So, ingat po. Lalo na kung kayo nag-exercise, o baka i-inject ng mga contrast dye, meron kayong mga procedure, CT scan, kailangan maraming tubig para hindi masira ang kidneys. Number 3, pag kulang ka sa tubig, magkakaroon ng sugar craving. Laging gutom, laging naghahanap ng matamis. Bakit nagugutom? Pag dehydrated tayo, kulang tayo sa energy. Walang lakas. Pag kulang sa energy, magugutom, mapapakain ng marami. Kaya may hunger pangs. Number 4, tataba. Pag dehydrated, yun na nga, mas gutom, kailangan ng energy, mapapakain ka ng marami, lalong tataba. Pag tumaba, hindi na makagalaw, magkaka-arthritis. Number 5, problema pag kulang sa tubig, baka yung problema nyo sa balat, mga eczema, mga pimples, kung may dry skin, flaky skin, wrinkles, sagging, nagsasag yung mukha, baka dehydrated lang. Nakakita na ba kayo ng mga dehydrated? Yung talagang nagkulang ng tubig, di ba? Ano sila, talagang nagsasag yung mukha. Tsaka pag kulang tayo sa tubig, mas maraming toxin sa katawan. Pag maraming toxin sa katawan, lumalabas sa skin, kaya nangingitim. Yung mga may kidney failure, tignan mo, ay mga nagda-dialysis, iba yung kulay ng balat nila. Nangingitim kasi nga yung dumi hindi nalalabas lahat sa ihi. Diba? Hindi nalalabas sa ihi, lumalabas dito sa balat, kaya nangingitim. Kaya pag maraming iniinom na tubig, mas iniihi mo yung mga toxins, mas maganda sa katawan.
Number 6, ito, napakahalaga. Yung may GERD, gastroesophageal reflux, may gastritis, may ulcer, nangangasim, napakaganda ng tubig. Ito lang ginagamot ko sa GERD ko, tubig. Ang GERD, home remedy lang ako, hindi na ako umiinom ng mga yung para sa ulcer. So, pag may GERD ka, laging malapot dito, di ba? Pag natutulog ka, gumagasgas yung acid dito, iniinuman ko lang ng tubig, tubig lang ng tubig. Pero ang tubig ko, mga siguro 4 na lagok every 15 minutes. So, binabasa ako ng binabasa. Para yung acid na umaakyat constantly, binababa ko, hinuhugasan ko yung acid. Hugas ng hugas hanggang mamaya mawawala na yung gastritis. Sa constipation, problema sa tiyan, matigas ang dumi, tubig din. Pag maraming tubig, mas malambot ang dumi. Number 7, yung laging nagbibitak-bitak ang lips, dry ang mouth. Diba? Pag dry ang bibig, tubig lang katapat niyan. 8 to 12 glasses of water, pinakamaganda, 2 litro hanggang 3 litro sa isang araw. Tapos nakadivide yan sa bagong gising sa umaga, di ba? Turo ko sa inyo. Pagising sa umaga, isang baso, 2 basong tubig. Tuloy-tuloy yan, tanghali hanggang gabi, kahit bago matulog, o minsan pag gumigising madaling araw, naka-spread out. Pinakamaraming inom ng tubig is 4 liters. Yan ang parang i-shortcut na natin. Huwag lalampas sa 16 glasses a day. Pag 16 glasses kasi masyado na marami, baka lumabnaw masyado ang dugo. So 4 liter pinakamarami, 3 liters average, maganda yan. Dry eyes, di ba? Lagi nagda-dry eyes, nagkakaedad, baka dehydrated ka lang. Number 9, ito, hindi nyo alam dahil kulang lang kayo sa tubig. Libre ang tubig. Number 9 is pulikat. Laging pinupulikat sa gabi. O, ang pulikat, isang cause dito, dehydration. Kulang sa tubig, kaya mabilis magpulikat. Pwede rin siyempre sobrang pagod o may nagta-tight yung muscle, pwede rin pulikatin. Pero dehydration is ang cause. Number 10, joint pains. Masakit ang mga tuhod, masakit ang joints. Ang buto natin, may mga cartilage yan. Yung parang malalambot na nagpro-protect sa buto. Yung cartilage natin, 80% water yan eh. So pag kulang ka sa tubig, lalambot yung cartilage. So pag malambot, magdidikdik yung mga buto natin. So magjo-joint pains ka. Kailangan well-hydrated ka. Number 11, ito bago lang pag-aaral ha. Pwede mag-heart failure ang kulang sa tubig. May bagong pag-aaral, I think 2 years ago pa lang. So nakita nila yung kulang sa tubig na iniinom, after a few years, humihina ang puso. Parang nai-stress yung katawan.
Nahihirapan yung katawan pag kulang ka sa tubig. At meron pang pag-aaral nagsasabi na baka ma-high blood ka pag kulang sa tubig. Paano nangyayari ito? Pag kulang sa tubig, di ba, nagko-conserve ng tubig yung katawan natin, so yung dugo natin mas malapot konti. Mas lumalapot ang dugo, mas maraming red blood cells compared dun sa liquid part. So mas malapot yung dugo, mas mahirapan yung puso i-pump. Pag nahirapan yung puso mag-pump, mas tumataas yung blood pressure konti. Number 12, nasusuka, nahihilo, nauuhaw, napapagod, dehydration lahat to. Kasi nga, pag sobrang dehydrated ka na, bagsak na yung blood pressure mo. Sa bandang huli, pag sobrang dehydrated, babagsak, mako-collapse ka niyan. Pagod ang pakiramdam, baka tubig lang eh. Okay? Baka inaantok ka lang. Sa warm or cold, pag sa GERD at sa tiyan, mas maganda warm. Okay? Pero kung nag-exercise, gusto mo cold, okay lang naman yon. Number 13, headache. Laging may migraine, masakit ng ulo, baka kulang ka sa tubig. Isang lunas sa migraine, inuman mo lang na maraming tubig, mawawala yung pagod, yung uhaw, yung sakit ng ulo. Yun na nga, ang theory kasi baka malapot yung dugo, pag dehydrated, nahihirapan din yung blood flow sa utak natin. Mas maraming tubig, mas maganda circulation eh. Simple lang. Number 14, kulang sa tubig, kulang ka sa energy, hindi makaisip, hindi makatrabaho, hindi makakoncentrate, mabagal yung utak, irritable, mood swings, mainitin ang ulo, dehydrated lang. Hindi na alert, inaantok-antok yung utak natin, 70-75% water. So tubig pa rin ang sagot. Number 15, body odor. Nangangamoy. Bakit nangangamoy? Siyempre, pag kulang ka sa tubig, konti pawis mo. Di ba? Kino-conserve, di ba? Konti ihi mo, dehydrated ka, konti pawis mo. So yung konting pawis mo, sobra daming toxin ang kailangan niya ilabas. Masyadong concentrated, parang ihi. Ang ihi, pag dehydrated ka, ang baho-baho, ang panghi-panghi. Diba? Mag-iipon yung mga bakterya, mag-iipon-ipon. Eh kung inuman mo ng 2 basong tubig, pag may UTI ka, may sakit na UTI, inuman mo lang ng tubig. Mild UTI, 2 basong tubig sa babae, sa lalaki, mahugasan yan, tanggal yung bakterya sa ihi. Baka hindi ka na kailangan mag-antibiotic. So body odor, inuman ng maraming tubig. Bad breath, tubig lang. And number 16, yung mga sakit-sakit. Maraming sakit, pampalakas ng immune system. Siyempre, pag kulang ka sa tubig, maraming dumi sa katawan, hindi nalilinis. Kaya nagkakasakit. Yung anti-aging din to, mabilis tumanda pag kulang sa tubig. Di ba nga, nasa Bible to. Sa Bible is 40 days pwede tayo mabuhay ng Walang pagkain pero basta may tubig. Pero pag tinanggal mo ang tubig sa katawan ng tao, 3 days lang patay na. Okay? Ano naman ang benefit ng pag-inom ng tubig only drink? Ano ba ibig ko sabihin? Ibig sabihin, ito ang diet style na pag humingi ka ng inumin, umorder ka sa restaurant, kumakain ka, umaga, tanghali, gabi, tubig lang ang katapat. Kung gusto mo, konting tsaa o lemon water, okay lang yan, mababa lang calories. Pero basically, kung tubig lang iinumin mo, meron kang 8 benefits makukuha, napakaganda. So, itatakwil mo na ang soft drinks. Imbis na umorder na soft drinks, tubig. Imbis na iced tea, tubig. Imbis na kape na maraming whipped cream, tubig. Imbis na milk tea, tubig. Imbis na canned juice, yung mga juice na sa bote, matatamis, kahit sabi mo pa juice, tubig na lang. Ano mangyayari? Maraming magic mangyayari. 8. Number 1, papayat ka. Kasi ang daming calories ng iced tea, ng soft drinks, para ka na kumain sa platong kanin sa isang matamis na ininom mo. So, tubig na lang. Diba? Pag umorder ka sa McDo o sa Jollibee, di mag-fried chicken ka. Kung gusto mo pa mag-french fries, sige, pagbigyan. Pero isama mo tubig na. Huwag mo na kunin yung drink na go large na 12 ounce, 16 ounce. Lagot tayo doon. So, you will lose weight. If you lose weight, less arthritis. Pag tubig lang iinumin mo. Number 2, mas maalis mo yung toxin sa katawan. Tubig eh. Mas magandang panlinis ang tubig. Ang soft drinks, maraming phosphorus, inorganic phosphorus. Ang soft drinks na maitim, yung mga cola. Kaya masama sa kidneys yun kung maramihan. Number 3, pag tubig lang, gaganda yung muscle mo, lalakas ka. Number 4, pag tubig lang inumin mo, imbis tong mga juice, maganda for the brain, maganda for circulation, maganda for energy. Number 5, gaganda metabolism mo pag maraming tubig. Diba? Hindi ka madidehydrate. Ang kape, nakakaihi. Ang alcohol, nakakaihi. So, madidehydrate ka. Kaya yung mga umiinom ng alak, dapat sabayan mo ng tubig. Kung hindi, madidehydrate ka. Di ba yung umiinom ng alak, ihi ng ihi. Number 6, gaganda ang kutis mo. Pag tubig lang ang pinili mo. Number 7, sobrang ganda nito. Bawas diabetes. O baka hindi ka na magka-diabetes, hindi tataas cholesterol mo, hindi ka magkakasakit sa puso. Paano tubig ka lang eh? Diba? Hindi ka tataba. Ano ba pampa-diabetes? Diba yung mga matatamis? O, see? And number 8, pag tubig lang, maganda sa kidneys. Happy ang kidneys mo, hindi ka magkakasakit sa kidneys, at hahaba ang buhay. So nakita nyo, simpleng tubig lang. Minsan yan lang pala ang kailangan natin. Ang dami-dami pa natin iniisip na gamot, na binibili, na napakamahal. Subukan nyo muna kung simpleng headache, Simpleng body odor, simpleng GERD, o simpleng problema sa tiyan, try nyo. Warm water, pakonti-konti, konting lemon water, tapos itakwil na yung ibang matatamis. Tingnan nyo, mas madali pumayat, lalo na tumataba. Napakagandang payo ito, lalo na sa seniors. Diba? O yung mga bata na teenager na lumolobo na, tubig na muna tayo. Kasi pag nag-soft drinks kayo, nag-iced tea kayo, katumbas nun isang platong kanin, hindi ka pa busog, kaya mabilis tayo tumaba. Share po natin ha, sa ating kaibigan. Diba ito ang gusto nyo? Mga <laughs> libreng gamutan na wala ka nang bibilin, iinom ka lang ng malinis na tubig. Simple water, okay na sa akin. Hindi na ako hahabol ng yung mamahaling tubig. Baka meron pa nagbebenta ng mga... Basta purified water, bottled water, pwede na po yan. God bless po. Share po natin. Thank you.